Takul na eh. Takul. Takul. Mama, takul. Takul.
Kamandag!
J T G Kamandag, tunay na maaasahan kahit na buhay pa kapalit. Handa niya yung isugol para sa iyong kaligtasan. Huwag kang mag-alinlangan,
Nandito na po tayo sa Barangay Panganiban, Tayug, Pangasinan po. Ah, ito po yung bahay po ng nagpapahuli po ng cobra.
Nung December one pa pala, kasi may birthday, nilinisan.
Ay, ah, December one. Ay, opo, malaki.
Oh, di ba ang laki? Oh, di ba laki na yan?
Opo, malaki cobra.
Hindi ka na ano sa ospital yan pag ano.
Oo, malaking cobra po ito. Tara po, sana mahuli po natin.
Oo nga sana. Ando na yung, yung ano, yung kapitbahay. Oo, dito.
Hindi po dyan nakatira
Hindi.
O, saan kaya?
yung cobra, no?
Ang, ang alam ko siguro, pag may butas dyan, dyan na siguro titira, ano.
Pero dito sa likod, bakit
Opo, um, ito mga idol, yung pinagbalatan ng cobra, dito
wala naman.
Dito raw eh.
po pala nakita.
O, sa lababo, oo.
Kasi nakaganyan ito eh.
Opo, ibig sabihin po,
Nakaganyan yan eh.
Tama talaga, naglinis pa naman ako noon.
Oo, nakaganyan yan.
uh, nagala lang po yung cobra.
Sige nakakita ni Kwa.
Tayo ito, mga alaki
Dito lang
Muna na yung wala urang di.
ko
po na ano, ah, uh,
Niwas mo ka no patro.
Ciao.
dito lang po siya
Nabutan.
Ni nano.
inabutan ng pagbabalat na yung cobra.
Alaki ko ro taga nakikita garot tam ko nabiyag kita ka na rin
Pero dyan, pero dyan
Tingnan po natin
gulupos.
nakikita nila daw.
yung paligid.
Dito, ang, ang, ang laki daw yung nakikita nila dito.
Opo, titingnan po natin.
Papunta doon, doon, sa mga kabila.
Pero sa, li, sa, sa likod kaya,
May mga butas po dyan.
wala naman yata.
Pinali, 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 linisan mo kini Patro asawan.
Malinis naman.
Oh, malinis po, no?
Ha?
Malinis po.
Malinis dito talaga malilinisan namin.
Oh, nawa na na.
Dito, kaya ginawa ko, ginanyan ko ng bareta, tinabunan ko ng ganito.
Ma- malaki po yung butas dyan.
Hindi naman gaano malaki.
Baka po kasi dyan po pumasok yung cobra.
Oo ba?
Palupok mo nakadugtong
Hindi ba mamatay pinaganyan mo?
Hindi po.
Nyawit na.
Hindi mamatay yung kubra?
Hindi po mamamatay.
No.
Opo.
Eh wala naman butas na ano na paglalabasan.
Lalabasan po. Mamamatay po yan, kaya lang matagal na matagal pa po.
Oo. Eh tinitignan ko kung ano may butas na lalabasan. Wala naman. Yan.
Yung butas na sinara po yun yung dito, malaki po yan.
Hindi naman.
Mga gano'n kaya katap ka Ah, maliit lang po na.
Mga ganito lang. Oo. Kaya nga ginanyan ko ng bareta.
Parehas lang po sila. Parehas.
Oh, dito, dito maliit lang. Dito, dito, dito nakita yung ano kasi, yung balat.
Maliit lang din po yan.
Ganito kalaki.
Opo.
Ewan ko kung kubra.
Eh, parang parang may bumabakas dito.
Yan, napapag-uso yan pa sa mga kan eh. YouTube, new, yan, YouTube. Sa loob naman ng bahay. May nakukuha ng ahas.
Sige po, titignan po natin mga. Ah, mismong loob po ng bakuran niya eh, ala po siyang pagbabahay ng mga butas eh.
Baka ni
Eh, tato. Dapat lang tabalat ko ni kita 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 ni nagtatabo na.
May pagkaro mama.
Nagdabo na.
Ang bunton.
Oo, ba? Hindi kita aso ito, ito ini sang-sang ko dang ulam nga iya, yung pandugan sa ako. Patay na.
Ang kapitang.
Dua di kasi nga. Patay na.
Na patay balat na na.
Patay. Tapos ikaw na patay ko kita kasi nga.
Gani, nang ganin ni, nang ganin, nalan.
Sabi nga ron,
Wala na nalan.
May, may, may mga balat dito ah.
Ha?
May mga balat po ng cobra dito.
Hmm. Nalulupos na. No. Nalulupos na yung nag.
Ah.
Doon lupos yung nag. Doon lupos na.
Kailangan po natin ano, alisin ito. Mga idol, may balat ng cobra dito. Kuya, may balat pong cobra dito.
Hmm. May balat?
Opo, uh, pwede po natin ilabas ito, kuya.
Sige. Oo.
Doon po yung balat.
Ah.
Oh, hindi na lang po siya bago pero cobra po.
Uh,
Kailangan po natin ilabas to. Tapos, kaya na pong bahala mag-ayos po kuya na pag ano.
Okay. Oo. Oo. Oo.
Yan.
Mga idol, atin po natin dito. May butas pa naman doon.
Oo. Oo.
Ganda.
Kuya, kaya ano lang to, baka mabasag po. Sige kuya, ilalim po kuya. Patayin ko muna yung sayo.
Kailangan ito yan. Yung masita.
Sitaw.
Nangangamoy na, nangangamoy na, Brad.
Hey. Iti duling-duling na yun. Kaya na yun.
Di ba nila eh. Ito. Yung Christmas tree nila eh. Takol na eh! Takol! Takol! Mama! Takol! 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 Ama, jim gamta punan na, yun eh.
Ah.
Diyan, ito punan na. Takol mo siya. Ay, okay. Na?
Nay, bagay sa ako eh.
Bagay so ata oh. Takol!
Kasakit din ako. Kapangatawa.
Takol! Diyan saan? Lo, di samaw. Uy, di okay ng ama ko.
Wala na.
Nakariyan.
Tama ka, tapon na.
Tapunan na oh.
Ayun, ayun. Ah, kunin mo sila, ito tumakbo na sila.
Bigla ito sa pakita tanaw.
Ah, balik mo dito.
Okay na ayo.
Oh, ano kinupad-addo na kita. Okay na.
Nakariyan.
Sige, salamin ko.
Lapad na eh.
Naugor na eh. Yo. Gariyan.
Kada pa asawa na nga ta.
Baka may kasama pa yan.
Ba mayroon asawa yan, kuya.
Opo, uh, titignan po natin.
Ay.
Sarap pulutan yan.
Gariyan. Gariyag, sigar gariyag.
Yan mga idol ah. Cobra dito sa Barangay Panganiban. Nakuha ni Kamandag.
Yan.
Silag po, silag.
Silag po.
Ah, Silag po ah.
Silag, silag.
Silag, silag.
Silag.
Ayun, Barangay Silag po pala yan ah, mga idol.
Silag.
Nakuha ni Kamandag.
Sabi ka duara.
Tapi kedua na tao.
Meron po kayo.
Bigla ko, marunong tayo niyo.
Balat pa lang po yung nakita natin pero dahil marami pong tambak, uh, kinakal po natin.
Tama na. Tao.
Kaya yan po, uh, siniguro po natin na may cobra yan po. Meron na nga pong cobra. Tinalagyan.
Wanan, kino. Gwardiya na kita.
Iso ato yun ang gal. Na, di lupos jay.
Wala.
Picture man. Mabiling picturean, sir.
Galing na.
Sir, mabiling ko picturean.
Opo, pwede po.
Satan, oh.
Kuya, pa video.
Yan na eh.
Ah.
Hmm.
Ah, uh, yun po kuya.
Ako panak.
Naka isang cobra na po tayo.
Dapat siguro ka doon eh. Dapat doon na ito.
Ah, kung masasabi po natin, ayan ah.
Oh, so ate naglupos dyan.
Babae na, babae.
Kaba yan ang
Babae yan, sir, babae.
Uh, titignan po natin.
Ate, takol na eh.
Hindi, may may pwede pong siya rin po yung nagbalat doon kasi meron pong
Ay, at least wala doon.
Lupos. Lupos na tanin, lupos na.
may balat po dito kaya lang luma po. Luma po yung balat.
Gusto di ko lang dyan.
Hindi ko hindi ko pa dati garong
Babae po siya.
Ay, salamat sa ala to.
katayan na.
Oh, di ba kakuhatin na?
Pag ginawa
Hindi, bata ito yan tay.
Ah, sir, pag natuklaw kanya, sir, di ka naabot ng ospital now.
Kuya, pa-picture nga isa lang.
Tuma.
Ah, depende naman po sa ano,
Depende kung yung...
Boss, tingnan nga natin kung makaman- makamandag yan.
kumagat.
Ay, oh.
Pagkupango nga dito. Ayoko! Ayoko!
Kuya, pa-picture ako isa lang.
Baka dapat yun eh.
Isa pa.
Kamandag yan.
Baka dapat tao eh.
Kasi yung ano, yung sargamat.
Ha?
Awan, awan pati.
Ata pala eh, kita mi tatay ko lang baboy na pala.
Pakita pa karaw.
Tutok mo yung ano.
Kita man sa atin.
Kaya yan ay kamandag na rin.
Kamandag na na pasutok na na eh.
Yung lalabas po yung venom, no?
Ay kita na.
Ayun po yung pangil, oh. Ayun, oh.
Ay, pugsay kita na, pugsay kita na.
Ano, nagdakko. Ay, picture ako pa ulit may isa lang.
Kita na, kita oh.
Eh, pagpakagat dati para. Di ko nakikita.
Oh, hindi pagpakagat daw.
May, oh, pinagpakadali, rumbarigita na na eh.
Hmm.
Rumorgita na na eh.
Ayan po yung uso, oh.
Ngan nga ni maglupusin na eh. Naku yan na, malapit na naman siya magbalat na.
Aba, luma na po yung balat dito.
Hmm. Ngan ngan nga ni manan eh.
Ay, luma na yun, nandun. Luma na.
Ngan nga ni manan eh nga kunan eh.
Tao.
Aglupusin.
Lupos na lupos to, kung mga takal.
Ngan nga ni manan. Ag aglupos ata do dakkel. Aba mas suksok ti balat na.
Tignan mo muna, buseng.
Kaling.
<laughs>
Tignan mo maigi, baka may natira pa.
Aba, titingnan po natin.
Ano ulitin na tayo?
Lumadala, pinapatingin ko.
Tenay na kita na tigil. Tungtong hindi ko. Yan tigil na to. Nanta si sila kan.
Asawa na tatay.
Magla ito na eh.
Dito na eh.
Wala siya nagtango mo eh.
Pwede ka gaya mismo yan na. Imbag ka dati dokla, magpapay.
Wala na.
Diyan ka pala, nakabra.
Kamamak ato.
Nagpunta ka pa doon na. Pala.
Mahal.
Siya ang pakabuko na.
Uy, nakabuo.
Eh, nakabutan na dahil.
Ukin ng doktoran na yun.
<laughs> Tanong na tanong.
Ito na pag ibang ina.
Nay!
Ano pa katagal sa tanang nice.
Legal, baka tinakli sa nata.
Tagal man.
Nay! Eh!
Kuya,
Eh!
Nakanganga niya.
O yung tayo niya.
Nakanganga.
Wala na.
Oh.
Eh.
So ata oh.
Eh, sunugin ko na lang yan.
Ano ko sasakaw?
Nay.
Pag-ulam mo.
Wala po kaya. Wala na po. Wala.
Di ba yun?
Ito po yung balat niya.
Magkiktok
Ito po yung balat niya.
Oh. Lahat yan.
Nilulupusan na yun. Wala pa.
Ikaw mo, hindi naman siya aso dito eh.
Ayan, bago pa.
Ah, ito, luma na po ito.
Duwag mo.
Ah, kasi dahil season po
Okay na, may
Bayaw, madro sandatan lipat ki.
ng mga cobra ngayon, ah, naggalagala po.
Cobra ba talaga yan o sting?
Ay, cobra po. Ano. Ah, yung balat niya.
Oh, nasa kan. Pakawan.
Jai.
Iba alay ko kanon tayo kuma.
Meron na.
Pero kung magkano
Para masilip ko lang sana.
Para makita.
parang mismo, di parang dati ko.
Yung aming kasama.
Nalinis mo dati, di ko na.
Ito kayo. Hindi, ito na.
Oh.
Ano?
Dili,
Apo.
ay na. Gusto nito ko
Thank you.
Mano nga bunata mo eh.
Isa pa yata na. Linis yung nag eh.
Wala ko na pagkiti yun.
Wow, ako na. Nasisira ako. Sige.
Awan, ba't sili na na, dumawat ako ma. Pag sili niya.
Kilay, dyan eh. Dyan.
Sili nga ni Ted.
Oy.
Jay?
Diyan ni naraw. Danalom na.
Wow. O, naglinis na eh. Awan, awan, pinatuyan. Uy, nakadira mo kaya.
Wala nang balat po eh.
Isu
Wala nang balat.
Tao man makalugto.
dagang kita dito niya. Pero
Apon na, tiapon na talaga.
nga, well, so dagang kita dito di, di sitwasyon no ka.
O, nalinis siya.
Ay, siguro dito pa naglupos dyan.
Balay na.
Wala na po, wala po.
Ay, dito pa naglupos dito.
Opo, yung balat po ay na po sa yan, sa kabila lang po ng yero na yan.
Marayon na yun.
Oh. Pwede po sa kanya yung ano ng balat. Pero
Delikado na darwin. Ganda.
Akala ko iba. Ayun nga.
sige ma, tutok mo yung ano dito. Sige, i- iabot mo.
Oh, tingnan nyo maigi pa dyan.
Ayan na.
Baka mayroon pa kasama dyan.
Ano ba niya? Sa kanya po itong balat.
Hmm. Pagsi na ka ano eh.
Hmm, delikado.
Awan na ka makadalan di sila manong.
Oh, ano tayo? Ay.
Laking cobra po.
Nagatibtib kita lang tayo, kanay.
Naglapad niya, di baginan, oh.
Pampunan ko yung tinta.
Okay na.
Pero pa, nagpapasalamat po ako kila Kuya at hindi po tayo iniwanan sa paghanap.
I, si Keo, si Awanak pa yata.
Alright.
Ayan, mo nagkulupuro.
Ni, napukawan ay di kami.
Late. Late ako, late.
Masarap yan isahog dito, oh.
Bakit kukunin mo ba yan, yung balat?
Masarap isa.
Ah, uh, yan po, uh, yun po yung mga sinasabi ko po sa mga pinupuntahan po natin. Basta andun po yung cobra sa pagtitingnan po natin ay mahuli naman po. Uh, sa mga pinupuntahan po natin na wala po tayong nahuhuli, wala po yung cobra na inahanap po natin. Ayun po sila yan. Tara, dito tayo. Ito yung ano, uh, bahay po ng nagpahuli po ng cobra. Private pool po nila yung pinuntahan po natin dun. Uh, natakot po sila doon sa nakita po nilang balat. Kaya pinatawag po tayo. Papauwi na po tayo. Ayan na nakuha po natin yung cobra.
Ay, maraming salamat kasi nakuha na. Hindi na ako mangangamba na pupunta doon sa may swimming pool namin doon.
Ah, uh, no. Ayan po, basta.
Maraming salamat, Kamandag.
Oh, wala pong problema.
<laughs>
Maraming salamat po. Unang-una po sa tiwala po. Uh, kahit minsan yung mga pinupuntahan po natin, wala po tayong nahuli. Uh, maraming salamat din po at uh, may tumatawag po sa atin na para namin po yung cobra. Ganun po talaga, pag wala po yung pag wala po tayong nahuli, wala po yung cobra. Yun po talagang totoo. Uh, paano po ate? Maraming salamat po.
Oo, oo, ako din.
God bless po.
Thank you din.
Maraming salamat po sa binigay po ni ate. Binigyan pa po tayo ng ano, uh, pagtanghalian. Dinagdagan po na.
Okay lang <laughs> yun. Ingat na lang kayo din.
Okay po. Una na po kami.
Ah, okay. Oo.
Uh, ala.
Pero recommenda kita pag ano.
Okay po. Tara po mga.
Oh, thank you.
Kamanda!